Pumayat, oh. Hmm. Papawis lang. Laglag na kaagad yung mga taba-taba. Grabe ako pagpawis, Mama Eli. Dami kong pawis. Pero yung tiyan ko, bumibilog siya, bumibilog. Bali, nawala-wala yung sa gilid. Kaya, tuloy-tuloy pa rin natin. Tapos hindi ako muna iinom ng malamig na tubig. Tuloy-tuloy lang exercise natin. Thank you for seventy-four viewers. Natuwa ako, Mama Eli, pag nandyan ka. Lagi kitang kausap. Sana may iba pa, no? Sana may iba pa akong viewers na, na ganun. Bangak. Na mahilig makipag-usap. Tulad ni Mama Eli. Hi, eighty-eight watching. Ano nga yung isa kong ano. Yung iba, manunood lang, ma'am. Oo nga, yung iba nanonood lang sa akin. Nakikinig lang ko, tinitingnan ka lang. Ha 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 ha. Yes! Yung iba yan, Mama Eli, mga India yan. Mga Indiano, hindi sila marunong mag-comment. Nanonood lang sila. Please do like, guys, and subscribe. Oo, Mama Eli. Pansin ko nga yan. Marami na yung eighty-seven na yung seventy-two. Marami na, marami na yung viewers niya. Okay lang yun. Ayan. Wow! Masaya na ako, Mama Eli, kung every week nagdadagdag ako ng subscriber. Pagkatapos ito, Mama Eli, mag-asikaso na ako ng hapunan. Curious mo kung ano gagawin mo. Yun nga, curious sila kung ano gagawin. Mag-asikaso ng hapunan at kakain na ako ng maaga para Para maano siya, matunaw. Tapos, bago ako matulog, Mama Ellie, nag, nag, ano, nag-uunat-unat ako, nag, hindi, nagsisayaw-sayaw ako pala. Hindi, bago ako mag-live kagabi, mga alas dose, nag-unat-unat ako eh. Mamaya na lang. Mamaya ulit. Kahit nasa live, mag, magsasayaw-sayaw ako. Mm-mm, tama. Di ba, puro kanta-kanta. Sasayaw-sayaw naman. Ah, pwede naman remix, di ba, Mama Ellie? Magre-remix na. Sayaw-sayaw. Ah, joy. Joy, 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 joy. Ah. Nakatulog ako eh. Tapos, sakit likod ko. Hindi ko alam kung bakit. Masakit yung mga buto ko. Ah, sa N C exercise ko to. Kailangan kong uminom siguro ng ano. Hindi mo mamalayan oras pag nakanta, ma'am. Oo. Hindi ko mamalayan oras pag nakanta. Kaso nga, Mama Ellie, wala pa ako yung katulad kay Jenny. Kailan kaya ako magkaroon nun? Hello! Shout out! Ayun, minsan hindi ko mabasa. Tingnan mo mata ko. Parang ano. Minsan hindi ko mabasa yung comment. Sarap ng tulog ko ngayong hapon.